Audrey at si Patrick para ipakita sa atin ang kanilang sample tinikling.
Wow.
Kaya maraming salamat, Fia Chi.
Ayan nga, para turuan tayo ng sinayaw nila na traditional Filipino folk dance na tinikling. Nakasama natin ngayon, Audrey, ang choreographer ng multi-awarded dance troupe, multi-awarded na Indak Hamaka Dance Company na si Sir Cesar Salonga. Pati na rin ang members nito na sina Jendelyn May Galang, J. Mark Galang, Ivan Magnaye at Emerson Rafales. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Welcome sa RSP.
And magandang umaga po, Sir Audrey, Sir Patrick.
Yes.
Okay, Sir Cesar, ano po ba yung pinagmulan ng inspirasyon sa likod ng inyong grupo na Indak Hamaka Dance Company?
So ang grupo po namin ay nag-umpisa taong 2015 bilang Indak Banak Dance Company ng Barangay Santa Ana sa Taytay. So kami po ay isa sa mga sinusuportahan ng aming pamahalaang barangay noon at ngayon po bilang isa sa mga grupo na tinutulungan at sinusuportahan ng aming punong bayan na si Mayor Alan De Leon. Ito po ay patuloy naming ginagawa at pinalitan po ang aming pangalan na Indak Hamaka dahil ito po ay ang simbolo ng mga industriya sa aming bayan na hamba, makina, kasuotan at kabuhayan.
Oo, Patrick, kapag sinabi mo kasing Taytay Rizal, eh dito na nagsha-shopping yung iba eh, dahil mura na, tapos ito yung mga gawang tela mula sa Taytay. So ito rin yung kanilang mga kasuotan, tama po ba?
Opo.
Alam nyo, Sir Audrey, Sir Cesar, ngayon yung mga bata, no, nung umusbong nga yung gadgets, nabababad na sa cellphone.
Nalilimutan na yung tradisyon natin sayaw.
Nalilimutan na yung tradisyon. Siguro yung mga members, pwede natin tanungin. Si Jendelyn, ikaw. Jendelyn, ilang taon ka na ba?
11 years old po.
Oh, 11. Kailan ka pa natuto magtinikling?
Nung ano lang po, last week.
Last week lang.
Last week lang.
Last week lang.
<laughs> Eh, madali mo naman natutunan. Mga ilang araw?
Ang bilis mo matuto, ah.
Mga 3 araw lang.
Ayun nga eh. No?
Ay, baka 24 hours naman yung practice, Patrick.
<laughs> Naku, 24/7 pala. Yun nga, Jendelyn, alam nyo, syempre, mga bata nga babad na sa gadgets. Pero ikaw, bilang member ng dance group at nagsasayaw na rin ng tinikling since last week, paano mo napapanatili yung elemento nitong tradisyonal na sayaw natin? Paano mo siya, kumbaga, naisasabuhay pa rin bilang kabataan na rin?
Parang ano po, napagsasabay ko yung pag-aaral at ano.
Nag-e-enjoy.
Siyempre po, kahit nagsasayaw ako, kailangan ko pa rin mag-aral. Kasi hindi naman po pwedeng pagtutuon lang sa pagsasayaw, hindi na makakapag-aral.
Okay.
I-mention ko na po, top 1 po ako sa
Oo.
Wow, congratulations.
klase.
Congrats.
Sana mapanatili mo yung pagiging top 1 mo.
Oo.
At the same time, ikaw yung nagtutuloy ng tradisyon na ito.
Yun nga, oo.
ng kasayo namin. So ngayon, sa puntong ito, Patrick, tuturuan na tayo nila Sir Joey.
Yan.
Paano po ba yung basic na pagtitinikling?
Basic steps, basics. Yan.
Oh.
So yung basic counting po doon ay 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ayan, si Jendelyn.
Yung intro po nun, papadyak po tayo ng 3 beses sa loob.
Kaya mo i-mic?
Ito po. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tatlong beses niyo po siya uulitin.
Aha. One, ano na, paano? One, two, three.
1, 2, 3.
One.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ayan. Oh. Focus sa sapatos ko, nagawang Marikina, ha?
Yeah.
<laughs> Try po natin
<laughs>
Ah, sige, sige.
mabagal. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 1.
Oh, ikaw naman, Patrick. Okay na ako dun.
Pwede pa, no? Pakita rin natin yung ano.
And then first figure po, tatawid po tayo sa pagitan po ng kawayan.
Ah. Pagitan. Ganyan.
Like, opo.
Tama?
Bali, 8 times nyo po siyang gagawin.
<laughs> Ah.
Like, ganito po.
1, 2, 3, 1, 2,
1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, gawin po natin.
1, 2. Tama? Ah, paano isa pa nga?
Opo.
Kaliwa yung paa ko parehas. <laughs> Mahirap.
1, 2, 3, go. 1, 2, 3.
Sabayan mo kaya, Patrick.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Tama?
Tas,
Ah, taas lang. Hindi talaga marunong eh. Kung ikaw na lang.
Sige, mahaba pa ang oras natin, Patrick.
<laughs> <laughs> Naku, baka abutin tayo ng 24/7 dito.
Matututunan mo rin yan. Ah, sige, paano ulit? One.
1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Sige, dahan-dahan, dahan-dahan.
Ah! Okay, 1, 2, 3, go.
2, 3, go.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 3.
1, 2, 3.
Ah, naipit. <laughs> Talo na ako nito. <laughs> Okay, ano pa bang mga pwede niyong ituro na steps? Meron pa ba?
Yung susunod po, ikot po tayo dun sa kawayan.
Oh, may ikot pa.
<laughs>
Paano yung umiikot?
Papasok po natin yung kaliwang paa natin sa loob ng kawayan, tas tatalon tayo ng dalawang beses. 1, 2, tas baba ng kanan, tas talon ulit.
No. Sige,
Si ano, si...
1, 2, baba.
sige, sige, kaya mo yan.
Kaya ni Ivan.
1, 2, baba.
Ah.
1, 2, baba. 8 beses.
Mukhang ibang level na yan, ano? Oo.
Kaya nga, eh, pahirap ng pahirap.
Medyo expert level na yan.
Oo.
Pero maraming salamat sa pagtuturo sa amin ng basic na pagtitinikling.
Tinikling.
Ano pa po ba yung mga programang dapat ninyong i-anunsyo at saan po mapapanood po ito, sir?
So, iniimbitahan po namin kayo na i-like ang aming Facebook page, Indak Hamaka Dance Company. Mapapanood niyo po sa aming Facebook page ang mga video ng aming mga nakaraang performances. At inaanyayahan din po namin kayo na suportahan ang aming bayan na kilala bilang garments capital ng Pilipinas. Iniimbitahan po namin kayo na pumunta sa Taytay Tiangge at libutin ang masaya at nakangiting bayan ng Taytay. So tara po sa Taytay, let's smile Taytay.
Yan. Sa mga gusto makamura, no?
Ayan, okay.
Magsha-shopping ng mga damit, Taytay, katabing bayan lang namin to, Cainta ako eh.
Yes po.
Ah, Cainta. Oh. Punta natin yan.
Alright.
Samahan mo ko dyan, Sir Audrey. Pero ito nga, maraming salamat sa pagtuturo at ngayon nga, makakasama natin ang grupo at bibigyan nila tayo, papakitaan na nila ulit tayo ng pagsasayaw ng tinikling. So, okay guys, get it on.